Kain kami dito guys. Oh.
Iba. Oh, may itlog.
Oh, yung namin. fifty. Nagutom si Kalbo.
Nagutom sa lamig. Malamig kasi kaya sarap kumain.
You know? Mm, sarap. Bulaklak oh.
May calamares na to, rice na to na kasama, ma'am.
Nagutom. Nagutom si ako. Kain kami.
Bumili ka na dyan, magunit.
Daming mabiling pasalubong dito guys, oh. Kahit gabi na. Yun. Kakain muna kami dito guys.
Meron dyan na po, ah?
Kakain kami ng aros caldo. Oh, dito na, dito na. Dito oh. Dito, malaki. Maraming upuan dito. Ayan, palipat-lipat.
O, diba?
Kain kami dito guys.
Kain ng mga person guys.
Mga person, oh, kain kami.
Guys, kain ng mga person.
Kasi nagutom.
Bulaklak.
Patingin ng bulaklak. Wow! Sarap ng bulaklak oh.
Bango.
Ang bango.
Wala? Yung pagkain mo.
Kakain na tayo.
Pakinggan, kahapon ko lang pina, pina-perfect.
Ay, bawal plastic.
Hey, one, two, check.
Oh my God.
Ako, picture mo ako dyan.
Huh?
Ayaw daw niya sa'yo, oh.
What?